So, punta na naman tayo sa aming mga alagang rabbit, mga lods, mga guys. Ayan na naman sila at gustong gusto naman na naman talaga nilang himas-himasin. Ito naman si Daddy Jack, favorite talaga niya yung lugod-lugurin yung mata niya, himas-himasin yung noo niya.
Ganahan himason.
Ayan, gustong gusto talaga yan ni Daddy Jack. Ayan yung daddy nila. Ayan o.
Tingin.
Oh. Sobrang bait yung rabbit na yan, guys. Yan pa naman ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Ayan o.
Tingin.
<laughs> Favorite talaga niya yung himas-himasin. Ayan, si Daddy Jack.
Ganahan siya himason.
Oh, sige, himas pa. Gustong gusto niya yan, guys. Yan din yung balingis pag hindi mo pinakain agad. Yan naman, guys, ay si Mami Do, si Mami Red po yan.
Duol ba?
Oh, ayan, lumapit. <laughs> Favorite ng aming mga alaga, yung lugod-lugurin yung mga ulo nila.
Mata, mata.
Oh.
Patingin sa mata.
Oh. <laughs> Dahil nga ayaw lumapit, pagtripan na natin. <laughs>
Red, red, red.
Yan, favorite talaga nila yan, yung himas-himasin sa ulo, himas-himasin sa katawan nila. Gustong-gusto nila yan, mga lods. Ayan o. Oh.
Doon.
Pagtanggal ng kamay mo, gahanap na naman yan, papikit-pikit pa.
Danday na, oh. Oh, ganahan.
Ayan, nagulat pa ako dyan.
Ah.
Kala ko manuklaw na to.
Uy.
<laughs> Ayan. Oh, di ba?
Yung mata. Dito yung mata.
Favorite nila yan, mga lods, yung himas-himasin na kahit bulikatin mo pa yung mata niyan, gustong-gusto nila yan. Ayan. At pupunta na naman tayo kay Mami Hamster. Yung malandi kong rabbit, ayan oh. Yung malandi kong rabbit na laging pumipikit-pikit pa pag kumakain.
Anggoy ka.
Oh. <laughs> Malandota yan na Mami Do. Ayan.
Gibungot ka. Massage. Massage.